Ang galing-galing mo magtanong, di ba? Ang talino. Not saying na hindi matalino yung ibang tanong. <laughs> More questions from our ano, mga kapamilya ano, admins. Go ahead.
Yes, mga vloggers natin. Pero before sila, eto, kanina pa torn between Alex and Victor. Ang willing maghintay na si Don Don Sermino of Abante.
Of course, London Watches, eh, napapanood.
Kanino ako maghihintay? Hindi. Kim, kay Kim muna kasi, Kim, anong feeling na most hated ka ngayon?
Grateful.
Kaya ano, ano pakiramdam pag nababasa mo yung mga comments na yun, tapos talagang uh, ganun yung reaction nila. Yun nga, na-coin talaga yung term yun. Sa'yo, parang after a long time sa career mo, ngayon ka lang sinasabihan na most hated, di ba?
Actually, si Darla wanted her behind bars na, tsaka si J M De Guzman.
Yes, yung follow-up question, not only by netizens or ng fans or viewers, kundi yung mga host, mga artista din.
Um, ito yung masabi kong hate that I love.
Okay.
Yung hate messages that I love. Kasi syempre, sa career ko, sa social media platform, hindi naman malabo na nababash ka eh.
Mm-mm.
Lalo na nung twenty twenty, yung, uy, sandali lang, umalis na ako ng Pilipinas.
Yes.
May ganon?
Yung, yun, ayoko talaga yun. Ngayon, pwede na ako lumabas. <laughs> So, ngayon, ito na yung pinakagusto ko. Ba't ka tonto? <laughs> Ako talaga. <laughs> Ah, ganun na siya. Sandali! Hindi, ano, um, ngayon, <laughs> happy. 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 Hindi, pero ano, masaya talaga ako dito sa hate, kind of hate na natatanggap ko. Nagpapasalamat ako sa mga director ko dahil pinapaulit nila sa akin kapag kumikim Chiu levels, yung ano ko, uy, Kim Chiu yan, ulitin natin.
Mm-hmm. Okay.
So, ang tiyaga-tiyaga nila sa akin para maging si Juliana ako. Kaya malaki din yung pasasalamat ko sa writers, sa creatives, sa director namin, sa lahat ng bumubuo actually ng Linlang. Kasi ito yung hate na nagustuhan ko. Keep them coming. I love it. <laughs> So, yun.
Pero ikaw, Kim as per, Kim as yung, yung tao, a- anong assessment mo sa character, ah, sa, sa role mo? Like, halimbawa, ang, ang ordinaryong tao kasi nagagalingan sa'yo, ikaw ba, pag pinapanood mo ang sarili mo, hindi naman dapat kailangan, hindi naman dahil bubuhatin yung bangko. Yung totoo lang na nafe-feel mo every time na napapanood mo yung sarili mo.
Um, pag pinapanood ko siya, nagugulat ako na for the longest time, hindi ko siya, hindi ko naiisip na gagawin ko to.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ngayon pala, may tamang timing pala sa lahat ng bagay. So I guess, nagpapasalamat din ako sa Dreamscape na Binigay nila sa akin tong role na to. And then nag-explore at tumaya sila sa akin as Juliana.
Mm.
Kasi
Pero kumukulo yung dugo mo sa sarili mo, I mean sa character.
ako, nainis din ako sa kanya. Actually, habang ginagawa ko siya, kaya nga kalaban ko lagi yung sarili ko.
Oo.
Kasi pag umaarte, parang ito naman, mali ka na nga, anuhin mo pa, ganyan, nakakasakit ka na, pero itutuloy mo pa rin.
Okay. Mm.
Pero syempre, kailangan kong maniwala sa ginagawa ni Juliana para pag inarte ko siya, magagalit na talaga kayo. Katulad sa sarili kong as Kim Chiu, nainis din talaga ako sa kanya.
Oo nga. Thank you.
Thank you.
And ano, ipagpatuloy mo yan dahil iba pala pag oo, iba pala pag kumukulo ang dugo talaga sa isang character, no?
Salamat po. Ang, ang, ang alin, maging masama siya rin.
Yung kahit
Thank you din sa lahat ng mga naka-appreciate at sa mga nagtitweet, nag-ano.
Mm. At pwedeng umabot na gusto kang ipatulfo, di ba? To the yes.
Oo, okay, papatulfo. Pupunta na nga kami doon.
Reaction nga pala doon.
Punta na tayo doon.
Reaction, yung mga ganun, umabot na sa ganun yung reaction.
Opo, nagiging meme na po siya. Pero masaya naman. At kung masaya sila, masaya din po kami.
Ayan, thank you. Ikaw, Paulo naman, syempre ngayon, ikaw daw ang... I, I mean, the yumminess of Paulo is back now. Parang ang daming gustong umampon, ang daming gustong umangkin uli, eh, di ba? Sabi nga, kung ayaw na nung character ni Juliana, sa kanila ka na lang. Any reactions?
Mm, pwede naman.
Ah. <laughs>
<laughs> Kailangan ko lang silang kilalanin. Hindi, joke lang.
Ay, hindi. Tsaka yun, nagagalingan ka sa sarili mo.
Ako, hindi po eh. Maybe, pag pinapanood ko kasi yung sarili ko, nagki-cringe talaga ako dahil ang nakikita ko lahat ng flaws, lahat ng mali, lahat ng imperfections.
Kulang pa yan sa tingin. Mm, okay.
So, pag nakikita ko yung sarili ko, parang gusto kong ulitin yung eksena tapos ayusin yung, <laughs> yung mga yung mga kaya kong, kailangan kong ayusin.
Feeling mo.
Pero, ayun, hindi ko po, <laughs> hindi.
Ganun kagaling. Gusto ko marinig yung opinion ng dalawang director. Kung, oo, kung yun din ba, uh, ay, director.
Actually, I was gonna ask nga, start, uh, let's start with Direk Jojo. Direk, um, feeling nila daw hindi pa sila perfect.
Like si, oo, si Paulo, feeling na parang may kulang pa, but in your, siyempre kayo ang nakakita.
Paolo, yung mga bida.
Well, for, for me naman, lahat nung nagawa na eksena, hindi ko naman igugo kung hindi ako satisfied as as a director.
Mm-hmm.
Na na-portray naman nila ng tama um, yung bawat eksena. Um, iyon, parang okay naman siya.
Mm.
Kasi hindi naman magre-react ang mga tao kung naawa kay Victor, na nagalit kay Juliana, kung hindi effective yung pagkaka-portray nila.
So you feel you're blessed with an excellent cast, Direk.
Same with, oo, kasi ayan na sila, oh, parang isang series pa po ulit.
Ah, why not? Nanawagan. I just got the official word from uh, the boss natin sa production, si Sir Deo, that uh, Linlang is already nasa top ten in twenty countries worldwide.
Na.
Uh, Sir Deo is watching right now.
Yay. Thank you po.
Thank, uh, thank you for the good news, Sir Deo. Direk, uh, the Linlang journey.
Mukhang, ano ah, ah, lucky charm yun ni Inay ang isa't isa.
Ano po?
Ang dami yung projects together this year.
Tsaka yung direct yung assessment mo kasi pag sinasabi ng marami na ang galing-galing nilang artista or mga fans, di ba?
<laughs>
Siyempre, pero kayo as director talaga, kayo talaga ang mas nakakaalam eh.
Oh, ano po, um, the process of the actor is usually um, heightened pag scene per scene. Kaming mga director, how do we string that into a sequence and then the in the totality of the story?
Okay.
Now, you get to discuss with them kasi madalas sinasabi ko, oh, character is theme ha. Um, however, you are uncomfortable in what you do. Kasi po, pagdating sa set, ultimo makeup artist, bago pa sila dumating, nandun na kami production. Diba? Kanya-kanyang dabog yung napakasinungaling ni ganito. Nagre-react sila sa kwento. And now, when you deal with them in the scene, andun yung comfort zone. Kasi di ba, yung, for example, when you do a character, ta- sasabihin sa akin, direct kasi kung ako yan. Ako, I let, I, I, I entertain the answer. And then I shatter them by saying, but it's not you. But he, the character's not you. Oh, so, maano yung parang mag-check ng North Star niya yan. Hahanapin niya, position niya. We always start with a healthy discussion. And may hihilingin ka. May bibilin ka. Kasi hindi, pag tinignan mo yung scene, ano yung objective ng scene? Titignan mo, ibibilin mo yun. Pag medyo hindi nagawa, pero meron siyang attack, no? Kasi hawak niya yun eh. Artistry niya yun. However, I wanna say na, okay, we're almost there. Nangingisi ako sa sarili ko kasi as Paulo was telling his journey, makikita mo yan pag na-edit. Pag ine-edit. And so, you know, as an artist, hindi mo naman masasabing perfect yung nagawa ko. Na, kaya, kaya nandun yung experience ng cringing kasi
So valid yung sinasabi ni Paulo
dapat pala, oh, nangyayari yun, nangyayari yun, maski sa akin. No, kaya alam, oo, parang kung wari, uh, happy ako kasi wala namang matigas ang ulo sa kanila.
as a director.
No? Pag may na-encounter kang ganun, pagtalikod ko, hindi ako na-offend, ngingisi-ngisi ako. Makikita mo, displaced ka sa kwento kasi hindi ka nakinig. Uh, in this sense, itong team na ito, masarap katrabaho kasi makikipag-diskusyon sa'yo sa kung ano yung position niya dun sa nangyayari. And so with what's happening with Linlang, makita mo buhay yung character. Nakik mag, pagka po pinanood natin siya maigi, Sylvia and Kim's character are parang two faces of a woman. Maricel and Ruby, two faces of a man.
Ay, correct.
Pagka siniba mo, sinuma mo, one who is, kasi sa relationship, di ba?
Ewan ko kung aamin yung mga, sa may mga mister po dito, I mean, sa may mga asawa dito na nanligaw ng maraming girlfriends. No? May isang um, asawa na nagpo-provide
Okay.
at isang independency na dinidisplay ng Kim, yung kailangan niya ng tulong, yung may kabalyero na present sa tabi niya who always provides. But you see, even the character of J M and Paulo, may pinoprovide na ano eh, parang ego alter ego eh, Gemini. What the need of Kim is, ang, ang argument niya kay, kay Victor, you were not around. You're telling me you love me, but you were not around. And the other guy is always around.
So may the need was fulfilled, filled in, parang gano'n.
So what what is your uh, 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 what what is your measure of ano love?
I like you feel.
No? Ah, hindi ka magtataka kung bakit ang laki ng appeal sa mga O F Ws.
Sobra direct.
Yung yung malayo sila sa pamilya tapos may nangyayari sa mga mister o asawa nilang naiwan. Di ba? Yung the, the presence, the need for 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 the man of the house or the woman of the house to be beside you. Ano yung yung measure mo of love? Kaya lang, sobrang heartbreaking yung thesis nung nung Victor kung saan pupunta.
Actually.
Uh, parang, I don't know, I'm sure you're familiar with the song The Man Who Can't Be Moved.
Oh, yeah. Oh, maka, yaman na.
Kasi delikado, delikado sa...
Para
Wala.
baka ipasample sa'yo, eh.
Oo. Huwag ipilit.
Sample nga. Kasama daw po si
Ugali nyo yan.
Now, now yun pong ano, yung the, the experience of it is ano, hindi ko na din maipaliwanag because sadly, I lost an uncle um, a, a few days ago, and in the cemetery, while he's being laid to rest, uh, people were asking me about Linlang and Juliana.
Ay. Careful. Mm-hmm.
Nagmangani-ngani ko sagot, gusto kong isama kita doon. <laughs> Sa sa sementeryo na ito. I mean, hindi ka na makapaniwala. Yung in malls or among drinking sessions, you know, it's okay to talk about it.
Na hanggang doon, direct.
No?
Totoo.
Pero yung naglilibing ka at tinatanong ka tungkol doon, gusto mong itulak.
Unang-una, may sarili kayong patay, ano? Doon ka mag-focus ka doon, di ba?
And ano, E J, uh, siguro parang I feel sad for Filipinos who message me.
Ah?
Um, there are a few na nag-down, nag, nag-down, hindi, nag-download and nag-subscribe.
Naku, pag guilty ako ha, nag-message ako sa'yo, nagmumura ako.
And it's not available in their territory.
Okay.
So, siguro, but this is an, this is an opportunity.
Oh, that makes you sad.
Dun po sa mga, uh, may mga uh, Filipinos sa Spain and Taiwan and Japan messaging me.
Uh-huh.
Um, ang siguro maganda mag-message kayo sa uh, Prime Video ng region ninyo No? Um, uh, to request na maipalabas.
Ah, that's the best thing.
Kasi pagka, kunwari, pag we didn't dub it for in Spanish. So, pagka nagbibilihan na sa market, hindi nila alam na ah, oh, maraming nanonood na sa Ingles nito.
Oo pala. Sa sila talaga dapat.
Parang gano'n. So, hindi nila bibilhin. Uh, hindi parte noong contract nila. So, uh, yun yung advice ko. Kasi nakakalungkot din nagsasabi, nag-subscribe po kami kasi ano, uh, nainggit po kami na pinag-uusapan yun.
Totoo.
Um, so, yung paki-request ninyo sa region ninyo na to
Our friends from uh, Prime are, are here. Subtitled lahat sa two hundred forty territories, ano, uh, Miguel from uh, Varsity, ano, and ano, sub, uh, subtitled lahat, right?
Yes.
So tama yung sasabi direct, kung Spain ka, talk to uh, Prime Video Span, Spain, tapos doon sila mag-deal with, ano, di ba?
Either that or kasi tayo eh, di ba?
Oo.
Two ways yan eh. We can ready the the the, the content na multi-sub na siya.
Correct. Sana masagot nga, oh, twenty countries.
Oh. Kaya lang na, kasi hindi natin na-anticipate.
Number ten.
Alam mo, E J, sobra, hindi namin na-anticipate na ganun yung putok. And so, um, di, yun po kasi, for example, if you place number nine in Canada, ang dami mong kalaban. May, may Hollywood movies ka, may Hollywood series ka, may Korean series ka.
True.
Tapos po pumapasok kayo sa top ten.
Mag-place ka ng nine.
I think um, it's, it's a phenomenon. Kaya ngayon, may, may Pilipino na palabas, no, at pumuposisyon sa ganyan. I was telling our friends from Prime kanina, no, if we want to keep our viewership, no, we can do something about how we can appeal dun sa mga territories na nagre-request.
True.
Kanina lang po yung taga-Taiwan, uh, sabi niya, eh bakit po yung ganito uh, nandito? Bakit po yung ganito? Nababanggit siya. Bakit yung Linlang hindi naman, hindi namin makita dito?
So sa Taiwan wala pa.
Uh, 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 uh. And then I have, yesterday was my birthday, and then some friends from Spain was requesting already na ano, eh, may isasagot mo lang naman doon, di ba?
Wala.
Mag-request kayo sa ano, sa Prime um, Spain para mapanood niyo.
Ah. Oh.
Thank, thank you, Direk.
Okay. Done.
Last na talaga.
For who?
Kay Direk.